Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. Ako po, mukhang kalabuso po yung maging kahihinatnan nitong si Gwen Garcia, Himas Rias, at posibleng magmumulta pa umano itong si Gwen Garcia. Si Gwen Garcia po ang nagsasabi na ang Cebu daw po ay uh, Garcia country at wala daw pong laban sa kanya itong si Pam Baricuatro. Pero anong nangyari po, mga kababayan? Dahil sa kanyang pagkampi dito po kay Bongbong Marcos at kay Tambaloslos, abay nilampaso po ng mga Duterte supporters itong si Gwen Garcia at ang sinuportahan ay walang iba kundi itong si Pam Baricuatro. Nakakabago lamang, mga kababayan po natin, kung tutuusin sa politika. Pero no, napakalakas at napakalaki po ang kanyang naging lamang laban kay Gwen Garcia. Si Gwen Garcia rin ay nagmatigas na hindi daw po siya bababa sa kanyang uh, opisina bilang isang gobernador pagkatapos lumabas ang kanyang suspension order mula sa ombudsman. Kaya ngayon, hinatulan pala, mga kababayan po natin, ng guilty itong si Gwen Garcia. Nako po, ito na ba yung karma ng pagmamayabang ni Gwen Garcia, pagmamaliit at panlalait sa mga Duterte pagkatapos po sila tinulungan? Panoorin natin, mga kababayan, itong uh, balita mula sa S M N I.
Tuluyang idineklarang guilty ng Office of the Ombudsman si outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa kasong indirect contempt matapos umanong baliwalain nito ang anim na buwan na suspension order na ipinataw sa kanya.
Nako.
Naritong balita ni Prince Tripoli.
Grabe kasi, ang yabang kasi, mga kababayan natin, ano? Nagmatigas, no? O ngayon, tingnan mo, mas lumala pa. Eh, kung sana kung sumunod na lang siya, mga kababayan.
Hinatulang guilty ng Office of the Ombudsman si outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa kasong indirect contempt dahil sa hindi pagsunod sa anim na buwang suspension order na inilabas ng Ombudsman noong Abril twenty-three. Kasunod nito, ipinataw kay Garcia ang multang nagkakahalaga ng thirty thousand pesos.
Ang, ang liit na nun para kay Gwen Garcia na multa, mga kababayan po natin, thirty-five thousand lang, no? Barya lang po yan sa kanya. Daming kinat ko. <laughs>
Nasabing suspension order ay immediately executory. Ibig sabihin, dapat agad itong ipinatupad sa kabila ng anumang apela. Nag-ugat ang kaso sa umano'y grave abuse of authority at gross misconduct matapos bigyan ni Garcia ng special permit ang Shalom Construction Incorporated kahit wala umano itong Environmental Compliance Certificate o E C C mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, isang pangunahing requirement bago ang pagsisimula ng anumang proyektong pangkonstruksyon.
Mariin namang kinuwestiyon ni Garcia ang nasabing desisyon, lalo't may umiiral na Temporary Restraining Order o T R O mula sa Court of Appeals na pansamantalang pumipigil sa kanyang suspensyon. Anya, ang hakbang ng Ombudsman
Well, naalala ko ito mga kababayan, no? Sinisisi niya pa po yung mga Duterte or Duterte supporters dahil ang nag-file daw po ng kaso sa kanya is isang Duterte supporter daw po. So, <laughs> ibig sabihin kung yung taong nag-file ng kaso sa kanya at nakita ang talagang may grave abuse of power naman talaga siya, no? Ibig sabihin Duterte na yung mga nasa likod dito. At anong pakialam ng mga Duterte sa kanya? Eh, tinatawanan nga lang siya ni Tatay Digong, no, nung nagkaroon po ng rally sa Cebu. So ito po mga palusot na ni Garcia, mga kababayan po natin, para makahanap lang po yung uh, masisisi. Pero kung tutuusin, kung sinagot niya sana, kung nagpasuspend na lang siya, eh di tapos na sana. Una-una yung vice gobernador, ikaalyado niya naman. So after ng suspension, pwede naman siyang bumalik, no? O siguro kung talagang sinunod niya, eh baka nanalo pa siya. Eh kaso hindi, di ba? At alam na rin ng mga taga Cebu na talagang wala na, kailangan na mapalitan itong si Gwen Garcia. Yabang, oh.
pumipigil sa kanyang suspensyon. Anya, ang hakbang ng Ombudsman na maghain ng mosyon para ibasura ang T R O ay patunay na kinikilala rin ito ang kapangyarihan ng appellate court.
Mali pa daw.
Tinukoy ng kampo ni Garcia na ang pagpapatuloy ng contempt ruling sa kabila ng T R O ay tila paglabag sa judicial hierarchy at posibleng pagbaliwala sa otoridad ng mas mataas na hukuman. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Ombudsman sa mga mas mabibigat na kasong kriminal at administratibo na kinakaharap ng gobernador. Ako si Prince Tripoli, ang
Grabe, no? Ang dami palang kaso na dapat panagutan nitong si uh, Gwen Garcia, mga kababayan po natin, no? Eh, ano pala ang kwenta, ano pala yung pakinabang ng kanyang pagiging dikit kay Marcos Junior? Eh, mukhang hindi siya ngayon binabakapan kasi alam naman natin yung mga kaso ngayon na nakaupo sa gobyerno, kita nyo naman, no? Uh, for example lang, yung mga miyembro nitong grupo, no, na nagpaaresto kay Presidente Duterte, yung nagpakanulo sa kanya sa mga dayuhan, di ba, yung media corps na ikinanta ni, jo- ni Jonvic Remulla, no? Hanggang ngayon ay hindi mapapanagot dahil napakalakas yung backup kay Bongbong Marcos. Anong ibig sabihin, mga kababayan po natin? Sinasabi niya na malakas sa administrasyon, malakas siya kay Bongbong Marcos. Eh bakit pala pinabayaan siya? No? Mukhang hindi sinuportahan itong si Gwen Garcia. Sa bagay, no, kung titingnan lang po natin mga kababayan, talagang may hugot talaga ngayon ng administrasyon para maging masama yung kanilang loob dyan kay Gwen Garcia. Bakit? Unang-una, hindi sila nagawang ipanalo ni Gwen Garcia sa Cebu, kahit sila Frasco, no?
ng mga taga Cebu, no, doon sa distrito mismo ni Joke Frasco. Hindi nila napanalo itong alyansa ni Bongbong Marcos. Nagpapatunay lang na talagang wala na, kulilat na talaga itong si Gwen Garcia. Sa bagay, mga kababayan, paano pala mapapan- mapapanalo ni Gwen Garcia itong mga kaalyado ng alyansa? Eh, siya nga po eh, di ba, uh, bagsak din, no? Siya nga is nilampaso din. Dito ako naniniwala na yung Cebu talaga is solid talaga ng mga matatalino at naniniwala uh, sa kakayanan ni President Duterte. Napatunayan talaga nila kung gaano kagaling ang leadership ni President Duterte. Tingnan nyo ngayon, ang binoto nilang gobernador na si Pam Baricuatro, di ba? Uh, dati naikwento niya na siya daw po ay walang walang planong tumakbo, no, dahil wala nga siyang pera, wala siyang partido, no, iilan lang po yung uh, taga-suporta niya. Pero dahil sa endorsement ni President Duterte, endorsement din po ng Maisog, endorsement ni Vice President Sara, ang bilis makilala, no, itong si uh, Pam Baricuatro. At uh, agad talaga siya sinuportahan ng mga taga Cebu. Patunay yan yung paglampaso kay Gwen Garcia. Kaya malaki po yung utang talaga na loob nitong si uh, Pam Baricuatro. At sinasabi niya nga kung hindi dahil sa mga Duterte, hindi siya nanalo. So dinala talaga siya ng mga Duterte supporters. Itong Cebu, solid talaga Duterte. Siguro hindi dahil Bisaya ang salita ni President Duterte. Pero palagay ko, no, ang taga Cebu talaga is sadyang matalino, no, at uh, gusto pa rin nila kung paano po in-implement yung war on drugs, paano nilinis ang Cebu, no, paano po pinakita sa kanila na yung Cebu ay mahalaga para sa mga national official, national government, hindi lamang sinisentruhan yung Maynila. At nakikita natin buong Pilipinas ay talagang binigyan ng mga proyekto ni President Duterte, lalo na po yung mga ma- ma-access yung mga malalayong lugar at nakikinabang yung mga kababayan nating may hirap. Kaya yun ang palagay ko lang, ha, opinion ko lang, yung pinagbasihan ng mga taga Cebu kung bakit si Pam Baricuatro yung ibinoto nila kumpara kay Gwen Garcia. And of course, no, yung credibility, yung pagkatao, no, dito si Gwen Garcia ay questionable din naman kasi. Kumbaga nakakasawa na eh, paulit-ulit na lang sila. Wala namang improvement, no, sa Cebu kung walang Duterte administration, mga kababayan po natin. So napakalaking tulong ng Duterte administration dahil kung hindi talaga magnanakaw, hindi kawatan, no, hindi tambaloslos ang namumuno sa ating bansa. No, talagang maramdaman ng taong bayan yung progresibo, yung tulong na makuha nila sa gobyerno. And yan po yung naramdaman nila noong panahon ni President Duterte. Kaya itong si Gwen Garcia, karma na ito sa ginawa niya sa mga Duterte, sa kanyang mga paninira, itong kaso na natatanggap niya ngayon. Kaya buti nga sa kanya, mga kababayan. So, yun muna yung ating update. Maraming maraming salamat.